Gusto mo bang malaman kung bakit kakaiba ang panahon natin ngayon? Bakit parang bumibilis ang mga pangyayari sa mundo at bakit tila hinahanda tayo para sa isang bagay na mas malaki? Buksan mo ang iyong telebisyon, iscroll mo ang social media. Ano ang nakikita mo? Digmaan, lindol, krisis, pandemya, pag-uusig. Parang isang pelikula, pero hindi ito katang-isip. Ang mga ito ay eksaktong ipinahayag na sa Biblia libu-libong taon na ang nakalipas. Hindi ito conspiracy theory. Hindi ito haka-haka. Ito ay mga propesiya ng Diyos na dahan-dahang natutupad sa ating panahon. At ang nakakatakot, marami ang hindi ito napapansin. Marami ang natutulog sa gitna ng babala. Kapag nakita mong may paparating na bagyo, ano ang ginagawa mo? Nagpapabaya ka ba o naghahanda ka? Ngayon, hindi lang bagyo ang paparating, may mas matindi, may mas mahalaga. At ang tanong, handa ka ba? Kung gusto mong malaman kung anong mga biblical na propesya ang nagaganap sa harapan natin, huwag kang bibitaw. Sa video na ito, tatalakayin natin ang sampung propesya na nagkakatotoo ngayon at bakit ito mahalagang maintindihan mo bago mahuli ang lahat. Kapatid, ito na ang panahon ng paggising. Simulan na natin. Pang-una, paglaganap ng Pekeng Kristo at Bulaang Propeta. Noong isang libo siyam na raan pitumpu't walo, isang grupo ng halos isang libong tao ang nagtipon sa isang liblib na lugar sa South America. Iniwan nila ang kanilang mga pamilya, mga tahanan at dating buhay upang sundan ang isang lalaking nagsabi sa kanila, "Ako ang daan patungo sa isang bagong mundo." Ang kanyang boses ay puno ng pangako. Ang kanyang mga salita ay tila may kapangyarihan at ang kanyang presensya ay nagbibigay ng katiyakan. Ngunit isang araw, ang pangako ng bagong mundo ay naging isang bangungot. Isang utos mula sa kanilang leader ang nagdala sa kanilang lahat sa trahedya. Isang trahedyang nagpapaalala sa atin kung gaano kadaling malinlang ng isang bulaang propeta. Hindi ito isang katang-isip na kwento. Hindi ito isang malayong posibilidad. Sa buong kasaysayan, paulit-ulit nating nasaksihan ang paglitaw ng mga taong nag-aangking sila ang hinirang, ang tagapagligtas, ang bagong Kristo. At hindi lang ito nangyari noon, nangyayari ito ngayon sa ating harapan.
Mula sa mga modernong kulto na nangaakit ng libo-libo, hanggang sa mga self-proclaimed messiah na gumagamit ng social media upang makahikayat ng tagasunod, hindi ba natin nakikita kung paano natutupad ang babala ni Jesus sa Mateo twenty-four, twenty-five? Ngunit paano natin malalaman kung sino ang tunay at sino ang huwad? Paano natin matitiyak na hindi tayo isa sa mga maililigaw? Bago natin sabihin na hindi ako madaling malinlang, tandaan natin. Kahit ang pinakamatalino ay maaaring madaya kung hindi sila mag-iingat. Kaya't humawak tayo sa isang tanong, saan mo ibinabase ang iyong pananampalataya? Dahil kung ito'y nasa maling pundasyon, baka isang araw magising ka na lang na nasa maling landas. Pangalawa, digmaan at kaguluhan sa buong mundo. Noong isang libo siyam na raan labing apat, isang siglong lumipas, milyon-milyong sundalo ang tumindig sa mga larangan ng digmaan sa Europa, naniniwalang ang Great War ay ang huli ng labanan ng sangkatauhan. Ngunit hindi ito ang wakas. Dalawampung taon lang ang lumipas, isang mas malupit na digmaan ang muling sumiklab. Dala ang pagkawasak ng mga bayan, ang pagkamatay ng milyon-milyon, at ang panibagong paniniwala na ito na nga ang digmaan na tatapos sa lahat ng digmaan. Ngunit muli, hindi ito ang wakas. Makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng digmaan. Huwag kayong mababahala, sapagkat kailangang mangyari ito, ngunit hindi pa ito ang wakas. Mateo twenty-four, six. Ngayon, tumingin ka sa paligid, ang parehong mga sigalot ay umiiral pa rin. Ang tensyon sa Middle East ay lalong umiinit. Ang mga bansang may matitibay na alyansa noon ay nagkakahati-hati. At ang mga bagong anyo ng digmaan, cyber warfare, economic warfare, biological warfare, ay nagbabanta sa seguridad ng mundo. At naririnig natin ang paulit-ulit na tanong, magkakaroon kaya ng isa pang pandaigdigang digmaan? Ngunit bago pa man natin hanapin ang sagot, naibigay na ito ni Jesus dalawang libong taon na ang nakalipas. Huwag kayong mababahala. Kung hindi pa ito ang wakas, ano ang dapat nating gawin? Habang ang mundo ay patuloy sa pagkakawatak-watak, tayo ba ay namumuhay sa kapayapaan? O tayo rin ba ay bahagi ng kaguluhan sa ating mga tahanan, komunidad at relasyon? Dahil sa huli, ang tunay na labanan ay hindi lang sa pagitan ng mga bansa, kundi sa pagitan ng takot. Pangatlo, malalakas na lindol, tagutom at kamatayan.
Noong Pebrero anim, dalawang libo dalawampu't tatlo, isang napakalakas na lindol ang yumanig sa Turkey at Syria. Sa loob lamang ng ilang minuto, libu-libong buhay ang nawala, mga gusali ang bumagsak at milyon-milyong tao ang naiwan sa lamig, gutom at kawalan ng pag-asa. Sa ibang bahagi ng mundo, matitinding tagtuyot ang pumapatay sa mga pananim, habang ang ilang bansa ay patuloy na nagdurusa sa epekto ng pandemya. Hindi pa man natatapos ang isang trahedya, may panibago na namang sakunang dumarating. Bakit tila walang katapusan ang pagdurusa ng mundo? Magkakaroon ng malalakas na lindol at sa iba't ibang dako ay taggutom at mga salot. Lucas twenty-one eleven. Ang mga sakunang ito ay hindi lamang likas na pangyayari. Ito ay mga palatandaan. Libu-libong taon na ang nakalilipas, binalaan na tayo ni Jesus na sa mga huling araw, makikita natin ang sunod-sunod na mga sakuna at ngayon ay nasasaksihan natin ang katuparan nito. Ngunit ang tanong ay hindi lang kung bakit ito nangyayari, kundi ano ang ating gagawin. Mananatili ba tayong tagamasid o tayo ba'y magiging daluyan ng pag-asa at habag sa mga nangangailangan? Kapag yumanig ang lupa, kapag kumalam ang sikmura ng nagugutom, kapag kumalat ang sakit, may dalawang tugon ang maaari nating piliin, takot o pananampalataya. At kung tunay tayong mga alagad ni Kristo, hindi tayo tatahimik. Ano ang ginagawa natin upang makatulong sa mga naapektuhan ng mga sakuna? Ang bawat sakuna ay isang paalala. Ang mundo ay may hangganan, ngunit ang pag-ibig ng Diyos ay walang katapusan. Handa ka bang maging daluyan ng kanyang pag-ibig sa panahong ito ng pagsubok? Apat. Pag-uusig sa mga Kristiyano. Noong dalawang libo't labinlima, labing isang lalaking Kristiyano ang dinala sa isang dalampasigan sa Libya. Nakaluhod sila, nakagapos ang kamay at may mga taong nakatayo sa kanilang likuran na may hawak na sandata. Sa kanilang huling sandali, hindi sila nagmakaawa para sa kanilang buhay. Sa halip, tinawag nila ang pangalan ni Jesus. Ilang segundo lang ang lumipas, sila'y pinatay dahil sa kanilang pananampalataya. Isang tanong ang bumabalot sa trahedyang ito. Kung ikaw ang nasa kanilang lugar, mananatili ka bang tapat kay Kristo? Kapopootan kayo ng lahat ng bansa dahil sa aking pangalan.
Mateo twenty-four nine. Hindi lang ito isang kwento mula sa malayong lugar. Sa iba't ibang bahagi ng mundo, ang pag-uusig sa mga Kristiyano ay lumalala sa pamamagitan ng batas, sa pamamagitan ng karahasan, at maging sa pamamagitan ng kultura na unti-unting tinutulak ang pananampalataya sa isang sulok. May mga bansa kung saan ipinagbabawal ang Biblia, kung saan ang pagsamba, ngunit ito ang mas mahalagang tanong. Handa ka bang manindigan para kay Kristo kahit sa gitna ng pagsubok? Ang tunay na pagsunod kay Jesus ay hindi lang sa panahon ng kaginhawaan, kundi lalo na sa panahon ng pagsubok. Kapag ang iyong pananalig ay sinubok, sa paaralan, sa trabaho, sa pamilya, o sa harap ng banta, ano ang iyong gagawin? Mananatili ka bang tahimik o buong tapang mong ipapahayag, "Ako ay tagasunod ni Kristo"? Panglima, pagtalikod sa pananampalataya. Noong ikasyamnapu't siyam na dekada, isang kilalang pastor sa Amerika ang nagkaroon ng libu-libong tagasunod. Ang kanyang pangangaral ay makapangyarihan at maraming buhay ang nabago sa pamamagitan ng kanyang ministeryo. Ngunit makalipas ang ilang taon, isang nakakagulat na balita ang lumabas. Iniwan niya ang kanyang pananampalataya. Sa isang panayam, sinabi niya, "Hindi ko na kayang paniwalaan ang isang Diyos na tila hindi gumagalaw sa mundo. Mas gusto kong sumunod sa lohika kaysa sa pananampalataya." Mula sa pagiging lingkod ng Diyos, siya ngayon ay isa ng ateista. Sa huling panahon, may tatalikod sa pananampalataya at susunod sa mapanlinlang na espiritu. Unang Timoteo apat, isa. Ang ganitong kwento ay hindi na bago. Sa buong mundo, maraming dating matibay sa kanilang pananampalataya, ang ngayon ay lumalayo sa Diyos. Hindi lang mga pastor, kundi pati mga ordinaryong mananampalataya. May mga hindi na nagbabasa ng Biblia, hindi na nagdarasal, at unti-unting tinatanggap ang makamundong pamumuhay. Marami ang nadadala sa maling aral, sa materialismo, at sa pilosopiyang nagtutulak sa tao na hanapin ang sariling katotohanan sa halip na sundin ang salita ng Diyos. Ngunit paano nga ba nagsisimula ang pagtalikod sa pananampalataya? Hindi ito biglaang nangyayari. Nagsisimula ito sa maliliit na bagay. Isang araw na hindi nagdasal, hanggang sa isang araw magigising ka na lang na wala ng ningas ang iyong pananampalataya. Kaya ang tanong, nanatili ka bang matibay sa iyong pananampalataya o unti-unti ka nang lumalayo sa Diyos?
Ika-anim. Ang Israel ay muling nabuhay bilang isang bansa. Noong Mayo labing apat, isang libo siyam na raan apatnapu't walo, isang pangyayaring halos imposibleng mangyari ang naganap. Ang Israel ay opisyal na idineklarang isang malayang bansa. Matapos ang halos dalawang libong taon ng pagkakawatak-watak, pang-aapi at kawalan ng sariling lupain, ang mga Hudyo ay muling nakabalik sa kanilang tinubuang lupa. Isang araw lang ang lumipas, sinalakay agad sila ng mga kalapit na bansa. Subalit sa kabila ng lahat ng pag-atake at pagsubok, nanatili silang nakatayo. Hindi ito simpleng kasaysayan lamang, ito ay katuparan ng isang sinaunang propesiya na binitiwan ng Diyos libu-libong taon na ang nakalilipas. Aking titipunin sila mula sa mga bansa at dadalhin sila sa kanilang sariling lupain. Ezekiel thirty-seven twenty-one. Isipin mo ito. Saang bansa sa kasaysayan ang nawasak, nawala sa mapa ng mundo ng halos dalawang milenyo, at pagkatapos ay muling lumitaw na may parehong wika, kultura at relihiyon? Wala, maliban sa Israel. Walang ibang paliwanag kundi ito ay gawa ng Diyos. Ito ay isang malinaw na patunay na ang kanyang mga pangako ay hindi nabibigo. Kung kaya niyang tuparin ang isang pangako na ibinigay libu-libong taon na ang nakalipas, paano mo masasabing hindi niya tutuparin ang kanyang pangako sa iyo? Ang muling pagbuhay ng Israel bilang isang bansa ay hindi lang isang kwento ng isang bayan. Ito ay isang paalala na ang Diyos ay tapat sa kanyang salita. Kung sinabi niyang gagawin niya, gagawin niya. Ngunit ang tanong ay ito, naniniwala ka ba sa kanyang mga pangako? Kapag sinabi niyang hindi ka niya iiwan ni pababayaan, pinanghahawakan mo ba ito? Kung natupad ang kanyang salita sa Israel, tiyak na tutuparin niya rin ang kanyang pangako sa iyo. Ikapito, ang pagsulong ng teknolohiya at kontrol ng lipunan. Noong limampung taon na ang nakalilipas, ang ideya ng isang maliit na aparato na kayang makipag-usap sa kahit sino sa buong mundo, mag-record ng bawat kilos mo, at subaybayan ang iyong lokasyon ay tila isang kathang-isip na eksena sa isang sci-fi na pelikula. Ngunit ngayon ito ay realidad. Ang Artificial Intelligence, A I, ay natututo ng gayahin ang paraan ng pag-iisip ng tao. Ang digital currency ay dahan-dahang pumapalit sa pisikal na pera at ang facial recognition at surveillance systems ay nagiging bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay.
Hindi ba ito kamangha-mangha at kasabay nito, nakakatakot? Ang kaalaman ay lalago. Daniel twelve four. Libu-libong taon na ang nakalipas, isinulat na sa Biblia na darating ang panahon kung kailan ang kaalaman ng tao ay lalago ng mabilis. Ngayon, hindi lang natin ito nasasaksihan, tayo mismo ang bahagi ng rebolusyong ito. Ang teknolohiya ay maaaring gamitin upang palaganapin ang ebanghelyo, tulungan ang nangangailangan at gawing mas madali ang ating pang-araw-araw na buhay. Ngunit may panganib rin ito sapagkat sa pamamagitan ng teknolohiya, nagiging posible rin ang pandaigdigang kontrol, pagmamanman sa bawat galaw ng tao at maging ang mga sistemang maaaring gamitin laban sa kalayaan ng bawat isa. Kaya ang tanong, ginagamit mo ba ang teknolohiya upang mapalapit sa Diyos o ito ba ang naglalayo sa iyo sa Kanya? Mas marami bang oras ang ginugugol mo sa social media kaysa sa pakikipag-usap sa Diyos? Pinapayagan mo bang impluwensyahan ka ng mundo sa halip na ang salita ng Diyos? Ang teknolohiya ay isang makapangyarihang kasangkapan, ngunit nasa atin kung paano natin ito gagamitin. Gagamitin mo ba ito upang mapalapit kay Kristo o hahayaang ito ang lalong maglayo sa iyo sa Kanya? Ikawalo, isang pandaigdigang gobyerno at ekonomiya. Noong dalawampung taon na ang nakalilipas, ang ideya ng isang pandaigdigang gobyerno at ekonomiya ay tila isang malayong posibilidad, isang konsepto lamang sa mga pelikula at nobela. Ngunit ngayon, unti-unting nagkakatotoo ang senaryong ito. Dumarami ang mga bansang isinusulong ang cashless society, kung saan ang lahat ng transaksyon ay digital at maaaring subaybayan. Ang artificial intelligence at surveillance technology ay nagagamit upang bantayan ang kilos ng mga mamamayan. At sa harap ng mga pandaigdigang krisis, lumalakas ang panawagan para sa isang sentralisadong gobyerno na may kapangyarihang magdesisyon para sa buong mundo. At bibigyan ng lahat, maliliit at malalaki, mayaman at mahirap, alipin at malaya, ng tanda sa kanilang kamay o noo. Pahayag labintatlo, labing-anim. Ang propesiyang ito sa Aklat ng Pahayag ay nagbabala tungkol sa isang panahon kung kailan ang ekonomiya at pamamahala ay magiging ganap na kontrolado, kung saan walang makakabili o makakapagbenta ng walang tanda.
Ngayon, nakikita na natin ang mga pundasyon nito sa pamamagitan ng digital I Ds, facial recognition systems, at central bank digital currencies, C B D Cs, na maaaring isang araw ay gamitin upang limitahan ang kalayaan ng mga tao. Ang tanong ay hindi na kung mangyayari ito, kundi kailan. Ngunit higit sa lahat, ito ay isang tanong ng pananampalataya. Ang iyong tiwala ba ay nasa sistema ng mundo o nasa Diyos? Madali tayong matangay ng takot at pag-aalala sa mga pagbabagong ito, ngunit tandaan natin, ang Diyos ay may kontrol sa lahat. Ang tunay na katiyakan ay hindi matatagpuan sa pera, gobyerno o teknolohiya, kundi sa mga pangako ng Panginoon. Sa panahong ang mundo ay patungo sa isang direksyong hindi natin kayang pigilan, ang tanong ay, saan ka kakapit? Ikasyam, ang paglaganap ng Ebanghelyo sa buong mundo. Noong unang panahon, ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo ay nangangahulugan ng paglalakbay sa malalayong lupain, pagtawid sa mga dagat at pagtitiis ng gutom, pagod at pag-uusig. Iniwan ni Apostol Pablo ang lahat upang dalhin ang salita ng Diyos sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang mga misyonero noong nakaraang siglo ay nagsakripisyo ng kanilang buhay upang ipangaral si Kristo sa mga bansang hindi pa nakakarinig ng Ebanghelyo. Ngunit ngayon, sa isang pindot lang sa iyong cellphone o computer, maaari mong maabot ang libu-libong tao sa buong mundo. Hindi kailanman naging ganito kadali ang pagpapahayag ng mabuting balita. Ipangangaral ang ebanghelyong ito sa buong sanlibutan bilang patotoo sa lahat ng bansa at pagkatapos ay darating ang wakas. Mateo twenty-four fourteen. Ang teknolohiya ay maaaring gamitin sa masama, ngunit ito rin ay isang makapangyarihang kasangkapan upang ipalaganap ang katotohanan ng Diyos. Sa pamamagitan ng social media, online ministries at digital Bibles na ipapahayag ang Ebanghelyo sa mga lugar na dati imposible. Kahit sa mga bansang ipinagbabawal ang Kristyanismo, may mga taong lihim na nakakapakinig ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng internet. Hindi ba't nakakamangha na nabubuhay tayo sa panahong ang katuparan ng Mateo dalawampu't apat, labing apat ay nagaganap sa ating harapan? Ngunit ito ay may dalang hamon. Ano ang ginagawa mo upang ipakalat ang mabuting balita ni Kristo? Kung ang bawat isa sa atin ay may kakayahang magbahagi ng Ebanghelyo sa pamamagitan ng ating salita, gawa at maging sa social media, ginagamit ba natin ito para sa kaluwalhatian ng Diyos? Hindi lahat ay tinawag maging misyonero sa ibang bansa, ngunit bawat isa ay tinawag upang maging ilaw saan man siya naroroon.
Handa ka bang gamitin ang anumang meron ka upang ipahayag si Kristo bago mahuli ang lahat? Ikasampu, ang muling pagbabalik ni Jesus. Isipin mo ang isang gabi na tila karaniwan lang. Ang mga tao'y abala sa trabaho, ang ilan ay nalululong sa kasiyahan, habang ang iba na may patuloy na hinahabol ang kayamanan at kapangyarihan. Ang mundo ay punong-puno ng ingay, ngunit sa isang iglap, may isang tunog na yayanig sa lahat, isang malakas na tunog ng trumpeta na hindi mo pa narinig kailanman. Ang langit ay biglang nagliwanag at sa itaas, isang kahangahangang tanawin ang nagpakita, isang figura na hindi na kailangang ipakilala. Si Jesus, ang hari ng mga hari, ay bumabalik, hindi bilang isang abang sanggol sa sabsaban, kundi bilang isang makapangyarihang hukom na maghihiwalay sa tupa at kambing, sa tapat at sa hindi. Makikita nila ang anak ng tao na dumarating sa alapaap na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. Mateo twenty-four thirty. Ano ang mararamdaman mo sa sandaling iyon? Matutuwa ka ba dahil sa wakas, narito na ang Panginoon mong matagal mong inantay? O mangangatog ka sa takot dahil alam mong hindi ka handa? Ang bawat patak ng oras ngayon ay bahagi ng huling pagkakataong ibinibigay ng Diyos. Walang sino man ang nakakaalam ng eksaktong araw o oras, ngunit isang bagay ang tiyak, darating siya. At kapag dumating siya, wala nang oras para sa pagsisisi, wala nang panahon upang ayusin ang buhay na hindi inialay sa Kanya. Ngayon, ang panahon upang magdesisyon. Kung dumating si Kristo ngayon, paano mo siya haharapin? Darating ang araw na ang lahat ng ating hinahabol sa mundong ito, kayamanan, karangalan, kasikatan, ay mawawalang parang usok. Ang mga matatayog na gusali ay guguho, ang mga bansang makapangyarihan ay babagsak, at ang teknolohiya nga ngayon ay hinahangaan natin ay magiging wala ng halaga. Ngunit may isang bagay na mananatili, ang katotohanan na si Jesus ay muling darating gaya ng kanyang ipinangako. At sa araw na iyon, hindi na mahalaga kung gaano karami ang nasa bank account mo, kung gaano kataas ang iyong narating, o kung gaano kakilala ng mundo. Ang tanging mahalaga ay ito. Kilala mo ba si Kristo? At higit sa lahat, kilala ka ba niya? Huwag kang matakot, maliit na kawan, sapagkat kinalugdan ng inyong Ama na ibigay sa inyo ang kaharian. Lucas twelve thirty-two.
Ngunit huwag tayong mamuhay sa takot. Hindi ito oras upang magpanik, kundi oras upang maghanda. Ang lahat ng propesiyang ito ay hindi ibinigay upang takutin tayo, kundi upang gisingin tayo. Ang Diyos ay may plano at hindi tayo iniwan sa dilim. Binibigyan niya tayo ng pagkakataon upang mamuhay ng tapat, upang palalimin ang ating pananampalataya at upang ipahayag ang Ebanghelyo sa iba. Walang sinumang nakakaalam ng eksaktong araw ng kanyang pagbabalik. Ngunit isang bagay ang sigurado, mas malapit tayo ngayon kaysa dati. Kapatid, ito na ang panahon upang pumili. Mananatili ka bang nakikibagay sa takbo ng mundo o mamumuhay ka bilang isang tunay na alagad ni Kristo? Hindi ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman. At sa kanyang pagbabalik, may dalawang klase lamang ng tao, ang handa at ang hindi. Alin ka doon? Ang pinakamahalagang desisyon ng iyong buhay ay hindi tungkol sa iyong trabaho, hindi tungkol sa iyong pangarap, kundi tungkol sa iyong kaligtasan. Ngayon ang oras upang manindigan. Ngayon ang oras upang piliin si Kristo. Handa ka na ba?